Isang masayang araw po. Ito yung ating winning growing pen number four. Malinis na. Na-disinfect na rin po. Kaya babawasan na natin ang laman ng kapitbahay niyang kulungan. Ito po ang ating expansion area ng second breeding pen. May naiwan pa tayong mga biik dito. Um, nasa mga thirty pa po yata yung biik dito. Hindi ko po matandaan yung dami nila. So ready for weaning na rin po ang mga ito. May turok na ito ng hog cholera. Kaya iipitin na lang namin doon po sa may sulok para tatawid lang sila doon sa kabilang kulungan. So magiging biik free na po ang lugar na ito sa susunod na makikita ninyo. Itong ating original area naman, hindi pa po natin kayang gawing biik free ito gawa ng may mga bagong anak na tayo rito. So yung malalaki ay huhulihin na rin namin, sabay bakuna po ng hog cholera at itatawid na rin natin doon sa winning growing pen number four. Kaya next week naman, yung ating mga bagong biik, yung maliliit po, ay siya naman nating kakapunin, tuturukan po ng Respisure at ng dewormer na ivermectin. So yun po, yung mga tumatakbong yon, pwede nang iwalay. Yung po sumusunod na yon, maliit pa, kakapunin po, po, po muna natin at tuturukan ng ivermectin at Respisure bago natin uh, awatin later on. Ito naman po yung ating board dito na galing din ng Candelaria. Mestizo po siyang Q B Cross Berkshire.
So yan po, uunahin namin alisin muna yung malalaki. Pag naitawid na lahat yung malalaki, at saka po huhulihin yung maliliit naman para kapunin at uh, turukan. Pasok po ako para makita ng mas malapitan ang ating mga alaga. So ayan po, linis ng painuman, tagas ng tubig. Pag naipon po dyan, pinaliliguan din nila yan. Hindi po masyadong maalikabok ngayon, gawa nag-ulan, dala po ng bagyong si Aghon. Pero dito sa Pampanga, kaunti lang po ang ulan. Halos malakas na ambon lang po yung aming naranasan dito. Matagal nga lang po. Maghapon po yung ulan hanggang nung gabi ng linggo. Pero kahapon po ay tahimik na. Mainit na po uli dito. Ayun po ang ating mga alaga. Yung malalaking naunang tumatakbo ay ang ating mga iwawalay. Ayun po, panghuli, yung ating mga gagawin naman na kakapunin, tuturukan ng ivermectin. O dahil malalakas na po yung ating maliliit na biik, sumasama na sila sa ating malalaki. Pero sa umpisa po ay humihiwalay ang mga yan, gawa ng medyo takot din po sila sa malalaking biik. Yan po isa sa ating mga new mama. Yan po, samutsari ang size at ang kulay. Balik na naman sila dun sa may paliguan. Naiwan po itong maliliit. Ito po uli yung ating bulugan. Malambing din po ang baboy na ito. Nasa lubong, nagpapahimas. So po, paglilinis, ginagamitan din po ng pang-is-is para matanggal yung lumot at yung burak po na naiipon sa ilalim ng ating painuman. Tulad po sabi ko, yan, pag naipon na yung tubig, gagamitin na nilang paliguan. Babad.
So yan po ang ating update ng second breeding pen. Ito naman po ang ating mga palakihin. Ito ang ating pinaka-senior, mga nakakulong sa pen number three. Dito po tayo kukuha ng pang-deliver. Mga tatlong deliver pa po ang mga ito. Tapos itatawid na po tayo dito sa pen number two. So mga third week po ng June, makukunan na natin ang mga ito. Ito po yung ating sixty-two heads na litsunin. At ito po yung ating pinakabata. Mga August na po magagalaw ang mga ito. fifty-one heads naman po. Sa fifty-one heads po, hindi kasama yung tatlong kambing na nakikikain. Tapos na po sa kanilang paggala sa labas. Kaya yung sapal naman ng mga baboy ang kanilang pinupuntirya. Yan po, nakauwi na. Yan po ang ating ginagamit na bulugan ngayon. Inalis na po natin yung matandang bulugan para hindi po tayo nagkaka-inbreeding. May tatlo pa po sa mga matatandang kambing natin ang hindi nakapon. Pero ito pong mga susunod na mga bisero ay kakapunin na namin pag tama na po ang size nila. At kahit na nakapon na po, hindi naliit kagad yung kanilang testicle sac. So yan naman po ang ating mga kambing. Yung tupa po nung pinsan ko ay nahiram ko na rin. Kaya makakasta na po uli yung ating mga tupa. So hopefully po ay aanak lahat yung ating walong matatanda na na inahin. So sana po ay makawalo uli tayo from sixteen magto twenty-four ang ating mga alaga.
So ito po yung ating mga inahin naman na slated for culling na. Um, iniipon po muna namin dito para hindi na makakastahan at uh, para po pag nakahanap ng buyer ay marami-rami naman yung hahakutin, hindi po sila talo sa biyahe. Pinalalaki-laki pa po namin yung mga biik kaya hindi namin, hindi ko pa iniaalok ang mga for cull natin na inahin. Uh, hindi ko po tanda kung walo o siyam na itong magkakasamang ito. May isa po kasi kaming kinatay para may pang-ulam rin dito sa farm. So yan po ang ating update dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.